Ang bawat sandali sa kalsada ay puno ng mga hindi inaasahan. Sa isang segundong maayos ang biyahe mo, hanggang sa hindi inaasahang kaguluhan na ang magaganap. Salamat sa modernong teknolohiya tulad ng dashcams at surveillance camera, ngayon masasaksihan na natin ang mga pangyayaring dati ay hindi napapansin. Welcome sa Capitan T V Channel. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang ilan sa mga pinaka nakakagulat, hindi inaasahan at dramatikong aksidente ng mga sasakyan na naaktuhan sa kamera. Ang mga kuha na ito ay hindi lamang basta nakakagulat. Paalala rin ito kung gaano kahalaga ang pagiging maingat sa kalsada. Mula sa mga banggaan ng mga sasakyan hanggang sa mga biglaang sulpot ng mga hayop sa kalsada na mabilisang nangyari. Panoorin natin kung ano ang nagkamali, paano ito maiiwasan, at ano ang mga aral na pwede nating matutunan para manatiling ligtas. Kaya't mag-seatbelt na kayo at manood hanggang dulo dahil siguradong hindi ninyo gustong palampasin ang video na ito. Sapul sa dashcam ang sasakyang ito na gusto sumingit sa malaking truck sa unahan. Hanggang sa nahagip ng gulong nito ang malambot na lupa sa gilid ng daan, dahilan ng pagkawala ng balanse nito at tuluyang bumangga sa truck. Dahil sa malakas na ulan, nagpagewang-gewang naman ang sasakyang ito at bumangga sa kabilang harang na daan. Sa sobrang bilis ng sasakyang ito, nagpaikot-ikot ito sa daan pagkatapos mawala ng balanse. Sa isang crossing, hindi akalain ng pulang sasakyan nito na may mabilis na sasakyan na bubunggo sa kanya. Kaya next time, i-check mo na ang dadaanan. Sa bilis ng andar, hindi na nakapagpreno ang sasakyang ito nang biglang kumanan ang isang delivery van. Naging madulas ang kalsada dahil sa tuloy-tuloy na pagbagsak ng snow, dahilan ng mga aksidente tulad nito. Kampanteng nagmamaneho ang driver na ito nang biglang sumulpot ang isang malaking oso. Isang kamoteng driver na naman ang bumunggo sa nakahintong sasakyan. Bakit hindi mo nakita yan? Makikita sa video ang pagsubsob ng sasakyang ito sa sementong harang, nang dahilan ng pagkadamay sa aksidente ng dalawa pang sasakyan. Nawala ng kontrol ang sasakyan na ito, dahilan ng pagbabago ng direksyon patungo sa mga nakahintong sasakyan. Huli sa dashcam ang biglaang pagtawid ng isang aso habang binabaybay nila ang kalsadang ito.
Makikita sa video ang isang malaking truck na rumaragasa habang tumatawid ang isang babae dahil lang na matinding aksidente sa magkabilang linya ng kalsada. Na-outbalance sa pickup truck na pula na ito nang bungguin ito sa likod. Hindi na nakatiis ang driver ng sasakyang ito at tuluyan niyang tinawid ang kabilang linya dahilan ng pagsalpukan. Nasa maling linya ang kamoteng ito nang bungguin niya ang bus. Nataranta ang motoristang ito nang biglang magpreno ang nasa unahang kotse. Hindi nag-slow down ang kamoteng driver na to sa papalapit na merging lane. Malayo pa lang ay kita na ang isang papasok na kotse, pero diretso pa rin ang driver na ito. Imbes sa parking, sa swimming pool ang punta ng pulang sasakyan na ito. Nagulat ang driver nang biglang sumulpot ang isang usa na ito. Pagod na ata ang driver ng S U V kaya naisipan nitong umangkas sa isang pickup truck. Walang makakapigil sa driver na to na dumiretso sa bangin. Akala ng driver ng itim na kotse ay safe na siya. Ilang segundo lang, boom! Isa sa mga pangunahing disgrasya sa kalsada ang pag-overtake. Overtake na naman ang dahilan kaya nawala ng kontrol ang driver na ito. Gusto ata subukan nito ang tibay ng isang tren. Sa sobrang bilis, lumipad ang kotseng ito matapos hindi mapansin ang isang center island.
Huli sa dashcam ng truck ang biglang pagkat ng kotse sa dadaanan nito. Isa na namang usa ang naligaw sa gitna ng daan dahilan ng pagsalpok nito sa paparating na sasakyan. Walang nagawa ang driver na to nang biglang tumawid ang grupo ng mga kabayo. Isa na namang kamoteng driver ang pinilit makatawid sa isang bumubukas na tulay. Tiyakin na nasa kondisyon ang iyong sasakyan bago bumiyahe. Baka magaya ka sa kotseng ito na biglang nawalan ng kontrol at makaaksidente. At dyan nagtatapos ang ating video ngayong araw. Nakakagulat at minsan ay nakakakaba ang mga eksenang nasaksihan natin. Ang mga dashcam footage na ito ay hindi lang basta entertainment. Ito rin ay mga paalala kung gaano kahalaga ang pagiging maingat, alerto at responsableng driver sa kalsada. Kung may natutunan kayo sa video na ito, sana ay maging mas maingat kayo sa inyong mga biyahe. Tandaan, ang bawat desisyon sa kalsada ay maaaring magbunga ng kapahamakan o kaligtasan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming uploads. Maraming salamat sa panonood dito sa Capitan T V Channel. Mag-ingat sa kalsada at tandaan, ang kaligtasan ay responsibilidad nating lahat. Kita-kits ulit sa susunod na video.